Ang balita ay bumagsak na may katahimikang halos hindi kayang dalhin ng mga salita. Si Emmanuelle “Emman” Atienza, 19 na taong gulang lamang, isang anak, isang kapatid, at isang liwanag sa lahat ng nakakakilala sa kanya, ay pumanaw na. Kumpirmado ng pamilya ang nakapanghihinang balita sa pamamagitan ng isang emosyonal na post sa Instagram, na nag-iwan sa buong bansa sa matinding pagdadalamhati. Ang kanyang ina, si Felicia Atienza, ay sumulat ng may nanginginig na mga kamay at pusong durog. Mas mahigit, "With deep sadness, we share the unexpected passing of our daughter and sister, Emman. She brought so much joy, laughter, and love into our lives, into the lives of everyone who knew her." Kaunti man ang mga salitang iyon, taglay nila ang bigat ng isang sansinukob ng sakit. Si Emman ay anak ng kilalang personalidad sa telebisyon na si Kim Atienza, na kilala ng marami bilang Kuya Kim, at ng kanyang asawa, si Felicia. Sa paningin ng publiko, siya ang masayahing dalagang madalas makitang kasama ang kanyang ama. Ngunit para sa mga nakakakilala sa kanya ng malapitan, siya ay higit pa roon, isang mahabaging kaluluwa, malikhaing pag-iisip, at isang taong nagbibigay liwanag kahit sa sarili niyang dilim. Ang kanyang pagpanaw ay nag-iwan ng puwang na hindi mapupunan kailanman. Sa social media, libu-libong kaibigan, tagahanga, at kakilala ang nagpahayag ng kanilang pagkalungkot, pagbubunyi, at mga alaala ng isang dalagang tila sumasalamin ng pag-asa at katapatan. Ang kwento ni Emman ay isa na muling nagpapaalala kung gaano kaina ang buhay, at kung paanong ang pinakamatamis na ngiti ay maaaring magtago ng pinakamalalim na sakit. Nanirahan siya sa Los Angeles, ipinagpapatuloy ang kanyang pag-aaral at mga malikhaing pangarap. Ayon sa mga nakasama niya roon, si Emman ay taong handang makinig, hindi lumilingon sa nangangailangan, at palaging nagsisikap na ipadama sa iba na hindi sila nag-iisa. Bihira ang kanyang pagiging totoo. Bukas siyang nagsalita tungkol sa kanyang laban sa mental health, hindi bilang sigaw ng atensyon, kundi bilang isang gawa ng katapangan. Gusto niyang malaman ng iba na ayos lang hindi maging ayos, na kahit ang pinakamalalakas na puso ay nasasaktan din. Ang mensahe ng kanyang ina ay sumasalamin sa katotohanang iyon. Mas mahigit, Emman had a way of making people feel seen and heard. She wasn't afraid to share her journey, and her honesty helped so many find strength in their own. Ang mga salitang iyon ay umaalingawngaw sa gitna ng pagdadalamhati, isang paalala kung sino talaga siya, isang liwanag sa buhay ng marami. Sa mundong abala sa pagiging perpekto, naging totoo si Emman. Ibinahagi niya ang kanyang mga takot, tawa, at mga sugat.
Ipinaalala niya sa kanyang mga tagasunod na bawat buhay, gaano man kaliwanag, ay may mga aninong hindi nakikita. Ayon sa ulat mula sa Los Angeles County, si Emman ay pumanaw sa kanyang tahanan noong nakaraang linggo. Ang sanhi ng kamatayan ay kumpirmadong suicide, isang salitang puno ng dalamhati, ngunit nagbibigay liwanag din sa lalim ng laban na kanyang pinasan. Sa likod ng kanyang maliwanag na ngiti, si Emman ay nakikipaglaban sa mga digmaang hindi alam ng iba. Ang balitang ito ay nag-iwan ng mga tanong, mga luha, at pagninilay kung paano tayo nagsasalita, o hindi nagsasalita, tungkol sa kalusugang pangkaisipan. Ang pagkawala ng isang kabataang puno ng pangarap ay yumanig sa kaluluwa ng marami. Isa itong paalala na kahit ang mabubuting puso ay napapagod din. Naalala ng kanyang mga kaibigan kung paano niya pinasisigla ang bawat lugar na kanyang pinapasok. May kakaiba siyang enerhiya, sabi ng isang kaklase online. Kahit tahimik siya, ramdam mo na nandyan siya. Ramdam mong nagmamalasakit siya. Ang iba naman ay naaalala siya bilang taong magpupuyat para lang damayan ang isang kaibigan, magpayo sa mga nawawalan ng pag-asa. Siya ang tagapakinig, ang tagapagpagaling, ang tahimik na tagapagtanggol. Ngunit marahil, masyado niyang binuhat ang sakit ng iba, at nakalimutan ang sarili niyang paghilom. Ang trahedya ng kanyang pagpanaw ay muling nagbukas ng diskusyon tungkol sa kahalagahan ng mental health support, lalo na sa mga kabataan, lalo na sa mga malayo sa pamilya, at tahimik na nagdurusa. Maraming personalidad, artista, at tagapagtaguyod ng kabataan ang nagpahayag ng kanilang kalungkutan at panawagan. Huwag nating alalahanin ang kanyang kamatayan sa katahimikan, sabi ng isang post, kundi ang kanyang buhay bilang paalala na magmahal ng mas totoo, makinig ng mas maigi, at kumilos bago mahuli ang lahat. Si Kuya Kim Atienza, ang kanyang ama, ay nananatiling tahimik mula nang pumutok ang balita, piniling magdalamhati kasama ang pamilya. Ngunit alam ng lahat, ang sakit na iyon ay hindi masukat. Ang mga kaibigan at kakilala ay nagtipon-tipon upang ipadama ang pagmamahal at dasal sa pamilya Atienza. Bawat mensahe sa social media ay paalala na ang kalungkutan, kapag pinagsaluhan, ay nagiging lakas. Sa Maynila, nagsimula ng magdaos ng mga candlelight vigil. Mga estranghero ang nagtitipon, nagdarasal, at nag-aalay ng mga bulaklak sa ilalim ng larawan ni Emman, nakangiti sa ilalim ng araw. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo, hindi lamang ng pagkawala, kundi ng pag-ibig, kahinaan, at kabaitan. Isa siyang anak, isang kaibigan, isang kapatid, isang mandirigma. Marami sa mga sumubaybay sa kanya online ang naaalala ang kanyang mga salita. Mas mahigit, even pain can have meaning. If it helps someone else feel understood, then it's worth something.
Ngayon, tila nagiging hula ang mga salitang iyon. Ang kanyang kwento ay naging sandali ng pagninilay para sa isang buong henerasyon, isang paalala na kamustahin ang ating mga kaibigan, magsalita ng totoo, at lumikha ng ligtas na espasyo para sa damdamin. Ang mga propesyonal sa kalusugang pangkaisipan ay nananawagan, kilalanin ang mga senyales ng paghihirap, at alisin ang takot sa paghahanap ng tulong. Itigil na natin ang pagromantisa sa katahimikan bilang lakas, sabi ng isa. Ang tunay na lakas ay ang kakayahang humingi ng tulong. Bagamat maaga siyang nawala, ang pamana ni Emman ay patuloy na mabubuhay sa kamalayang binuksan ng kanyang kwento. Kahit sa alaala, ang kanyang tinig ay nagbibigay pa rin ng lakas. Pinili ng pamilya na ipagdiwang ang kanyang buhay, hindi ang kanyang pagpanaw. She was joy. She was laughter. She was love, sulat ng kanyang ina. Ang mga nakakakilala sa kanya ng malapitan ay naglalarawan sa kanya bilang mausisa, mahilig sa sining, musika, at sa mga maliliit na detalye ng kagandahan. Madalas siyang tumigil upang pahalagahan ang paglubog ng araw, kumuha ng larawan ng kalangitan, at ipaalala sa lahat na sa kabila ng sakit, may kagandahan pa rin sa mundo. Marahil, iyon ang gusto niyang alalahanin ng lahat, hindi kung paano siya pumanaw, kundi kung paano siya nabuhay. Nabuhay siya ng may layunin. Nagmahal siya ng totoo. Nagmalasakit siya ng tapat. Ang kanyang kwento ay nananatiling isang parangal at aral, na sa likod ng bawat ngiti, may kwento, at sa bawat kwento, may kaluluwang nararapat marinig. Hindi makakalimutan ng mundo si Emman, hindi dahil sa kung paano siya nawala, kundi dahil sa kung paano siya nabuhay, bukas ang puso, matapang, at totoo. Habang patuloy ang pag-agos ng mga mensahe ng pag-ibig, isang bagay ang malinaw, mas marami siyang natulungan kaysa sa kanyang nalaman. Ang kanyang katapatan ang kanyang pamana. Ang kanyang kabaitan ang kanyang regalo. Bagamat wala na siya, nananatili ang kanyang liwanag. Sa bawat kabutihan, sa bawat tapat na usapan, sa bawat yakap na puno ng malasakit, naroon siya. Habang ang kanyang pamilya ay tahimik na nagluluksa, yakap nila ang mga alaala na hindi kailanman maglalaho. At sa kabila ng sakit, may pag-asa, pag-asang ang kanyang kwento ay magtuturo sa iba na humingi ng tulong, kumapit sa buhay, at huwag maliitin ang kapangyarihan ng pag-ibig. Pahinga na, Emmanuelle, Emman Atienza. Mananatili kang alaala ng liwanag, patunay na kahit sa kadiliman, may pag-asa pa ring sisikat.